Mag-hi muna kayo kay partner. Say hi! Ay, ikaw naman partner, mag-hi ka sa kanila. Say mo sa kanila, hi! Huy!
Bakit nga?
<laughs> Say mo sa kanila, hi!
Ganun lang.
O, ganun, ganun lang. Say mo sa kanila, hi!
Hi!
Lagyan mo naman ng buhay.
Hi, kuhay.
<laughs> Bakit pakinggan? O, sige, ganda gagawin partner. Bakit tayo mag-start, kamustahin muna natin sila?
Sino?
Sila, silang lahat.
Lahat sila?
O, lahat sila.
Isa-isa?
Anong isa-isa? <laughs> Awit tayo ng gabi kapag isa-isa, sabay-sabay siyempre.
Paano?
O, ganito lang, sabi mo sa kanila, kamusta po yung lahat?
Ganun lang?
O, ganun lang, sabi mo sa kanila, kamusta po yung lahat?
Okay lang.
Uy, <laughs> anong okay lang? Tayo mga kamusta sa kanila, hindi ikaw isasagot. Sabi mo sa kanila, kamusta po yung lahat?
Okay lang.
<laughs> Huwag nagkakalokohan. O, sige, ganda gagawin partner, magpakilala ka na lang.
Sino?
Ikaw, magpapakilala ka.
Ako?
O, magpapakilala ka.
Paano?
Ah, paano? Ganito lang. Sabihin mo sa kanila, my name
My name is...
is... Sabihin pangalan mo. Sabihin pangalan mo.
Nakalimutan ko.
<laughs> Nakalimutan mo. Sige, dahil nakalimutan pangalan mo, marunong ka ba mag-concentrate?
Oo.
Okay, paano yung tamang pag-concentrate?
Nya.
Hoy!
Bakit nga?
Concentrate ba yan?
Oo.
O, sige, concentrate yan. Concentrate.
Okay. Nya.
<laughs> Concentrate?
Ito na nga eh. Nya.
<laughs> Concentrate?
Ah, alam ko na.
Ano?
My name is Concentrate.
Ano? <laughs> Anong concentrate? Hindi concentrate ang pangalan mo. Ang pangalan mo is Joko.
Ha?
Joko.
Joho.
Joko.
Joho.
Joko.
Joho.
Ba't ba Joko?
Yung kilikili mo, ang Joho.
<laughs> Ang pwede kakalokohan. Sige, katigagan natin kay Joko. Bago tayo matapos, may talent tayong ipapakita. Katulad ni partner, yung partner ko, nag-magic siya. Anong talent ipapakita mo?
Ah, kakanta ako.
Ano? Ah, kakanta ka? Ano kakantahin mo?
Love song.
Ah, love song. Anong klaseng love song?
Bahay kubo.
<laughs> Love song na bahay kubo?
Love song yan.
O sige, love song yun. Kantahin mo nga.
Ayoko.
Ba't ayaw mo?
Walang palakpak.
O, palakpakan daw muna tayo dyan. O, palakpak muna tayo bago siya kumanta. Alright.
Ay, kanta ka na?
Ayoko.
Ba't ayaw mo?
Ang ina ng palakpak.
O, wala sa palakpak natin dyan.
Lakasan nyo.
Ay, kanta ka na?
Ayoko.
Ba't ayaw mo?
Sabay tayo.
Anong sabay?
Kakanta.
Ah, sabay tayo kakanta.
Oo.
Bawal tayo sabay kumanta kasi baka hindi tayo maintindihan. Sino na lang mauna kakanta? Ikaw ako.
Ikaw na lang.
O, sige, ako na lang mauna. Ready? Bahay, kubo.
Nakatira, kalbo.
<laughs> Anong kalbo?
Si Kuya Kalbo.
<laughs> Ay, dali natin. Ang halaman doon.
Nginatngat ng aso.
<laughs> Anong ganyan ng aso? Dapat sari-sari.
Ay, sorry na.
Okay, ulit tayo. Ang halaman doon.
Ay, sari-sari store.
<laughs> Tindahan yon.
Ay, nagago na.
<laughs> Tingnan natin. Singkamas at talong.
Sigarilyo at kami.
<laughs> Anong sigarilyo? Sigarilyas.
Sigarilyo.
Sigarilyas.
Sigarilyo.
Sabi ng sigarilyas.
Ah, Maldoro.
<laughs> Ay, tuloy natin. Sitaw, bataw,
Kulangot.
<laughs> kundol, patola.
Umutok si Lola.
<laughs> Anong pumutok?
Ang gaho.
<laughs> Dahil puro kalokohan, tatapusin na. Alright, so now, ganito na lang gagawin kuya bago tayo matapos. Lahat ng performer marunong magbaw. Marunong ka ba magbaw?
Oo.
Paano yung tamang pagbaw?
Uy. Uy. Bakit ka?
Bow ba yan?
Ewan ko.
Ah, iwan mo. Sige, tuturuan kita ha. Ito yung baba.
Baba.
Ito yung taas.
Taas.
Ito yung kaliwa.
Ang daga.
Taba. <laughs> Ulit tayo maayos. Baba.
Baba.
Taas.
Taas.
Kaliwa.
Kaliwa.
Kanan.
Siyana.
<laughs> Ang siya na. Mag-sorry ka sa kanya.
Buti nga sa'yo.
<laughs> Mag-sorry ka.
Sorry na. I love you.
<laughs> Alright. Asa na? Already? Baba.
Ah.
<laughs> Ready, baba?
Kaka.
Taas.
Taas.
Kaliwa.
Kaliwa.
Kanan.
Kanan.
Ay, for this time, sa...
Ang pangit mo. Ang ingay mo ka.
<laughs> Alright. Asa na? Bago tayo matapos, kailangan sabay tayong gaganon. Ready ka na?
Oo.
Ready? Baba. Taas.
Kaliwa, kanan.
Ang gaho.
<laughs> Ano mang ba? Alright, sa mga hindi na nga pala nakakalam, ang tawag dito is ventriloquist act. Kundi dahil po sa akin, hindi po siya nagsasalita.
Tama.
At kundi dahil sa akin, hindi po siya gumagalaw.
Walang inche.
At kundi dahil sa akin, wala siyang buhay.
Ang yabang mo.
Paano kanya mayabang?
Makinig ka.
O sige, ano?
Kundi dahil sa akin, wala kang pera.
Ano? <laughs> Ano pa?
Kundi dahil sa akin, wala kang racket.
Ano? Ano pa? And then?
Kundi dahil sa akin, wala kang trabaho.
Ano? O, palakpakan naman si Joe. Palakpakan naman tayo dyan, guys. So now, syempre, bago tayo matapos dahil konti na lang tayo. Alright? Pagtapos nito, doon ako na po tayo sa ating bubble show. Lahat ng isa gusto magka-picture, pwede muna tayo magka-picture. Lapit muna tayo sa harapan.